Yun mga Abel. Good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan. Kasalukuyan nagpapalipad tayo ng mga young bird natin ng K F C. Anong oras na ba? Ayan, no? five forty-three na. So, yun. Uh, halos kalahating oras na silang nalipad, mga Abel. So, yun nga. Uh, kaninang umaga, makwento ko lang, nag-mid-toss tayo. Ang na-mid-toss nga natin, na i-upload ko sa page natin yung Tagaytay Loop, Melvin Magsino. So, minidtos natin yung dalawang magkapatid, si Peter C, Tribar at saka si Checkered. So, ito. Ito si Peter C nandito. Ayan. Ito nyo. Ayan. So, ayan mga Abel, si Peter C. Ayan, nandyan. Tribar. Hmm. Binigyan natin ng motivation. Hmm. Kasi mamaya, itong si Palawi, isasakay natin yan mga Abel. Hmm. Yan. Isasakay natin yan mamaya sa P U F na Mitos sa Pozorrubio with pooling. Ayan. Kaya ginagawa natin, minomotivate natin siya para magmadali siyang umuwi. Ipupuling nga natin yan. Uh, yan. Uh, one thousand, three five ang lap winner. So, ang entry fee is one ten. So, yun. Uh, uh, oh, tignan nyo, aray ko, nauntog pa ako. <laughs> Ayun, kasi gusto-gusto niyang pumunta doon. Kaya, minomotivate natin siya para sure bukas magandang uwi niya. So, yun, mapapansin nyo mga Abel, itong mga young bird natin dito ng K F C at saka B B C na winter. Hmm. Panay checkered, oh. Kita nyo, napapansin nyo. Hmm. Panay checkered, oh. Ayan, oh. Tatlong young bird, checkered. Hmm. Checkered, white flight. Hmm. Yan yung mga young bird ko. So, hindi nga tayo uh, nahaluan ng ibang kulay. Oh, yan, oh. Kita nyo ito. Ito, anak ni... Tiga. Anak ni Lady Victor at saka ni uh, Peter C. Ito naman, anak ni Jansen President at Inbred Vandenbroek. Ito rin, kapatid niya. Magkapatid yan, kita nyo. Puti yung singsing niya. Ayan. Itim at pula. Ito naman, itim at pula. Ayun yung young bird natin ng B B C. Ayun. Dalawa lang sila. Tapos ito, anak ni uh, Litar. Tsaka Arden. Then ito naman yung stock bird natin yan. Magkapatid din yan dalawang yan. Stock bird natin yan. So yun, oh. Nag, uh, ano, nagwawala na si Peter. Peter B na si Palawi yan. Yan. Hmm. So yun. Hayaan lang natin siya. Ito to, yung kapatid niya, si Peter C. Ayan, oh. O nga pala mga Abel, ang contender natin ngayon, ito is number sixty sa overallan ng pare as of third lap natin. Number sixteen na siya sa overallan out of one five. one five ata, one seven. Hmm. Yun. Pero ang live na lang ata namin nasa nine hundred plus. Yan, kasi pahirapan nung San Fernando La Union eh. Then eto namang isa, si Peter C na isa na three bar. Teka lang ha, mga kabel. Yan o. Ito naman is number, sa rankingan is number seventeen. Number seventeen na to sa rankingan natin mga kabel. So mas malapit nga ito sa kapatid niya. Yan. So yun nga, ang gagawin natin is uh, mas gagalingan natin yung kondisyon ng mga ibon natin. Hindi tayo magpapaka-relax-relax lang dahil nasa kun-, kumbaga contender na ibon natin. So hindi pa tayo nakakasigurado kasi three laps pa yan. Meron pa tayong Bantay, Enrile, at saka Santa Ana. So marami pang magbabago dyan. Kaya ang gagawin natin, ikukondisyon lang natin na maayos ang ibon natin para maganda yung magiging uh, result natin sa summer race natin ngayon ng pare. So ganun din doon sa mga lumilipad natin na dalawa. Dalawang P U F at tatlong young bird ng, you know, tatlong young bird ng uh, K F C at saka T G R C. Tatlo yung young bird natin na lumilipad mga abel, no? Mm. Tapos yun, meron tayo dyang P U F na dalawa na si Peter B at saka si Red Pepper. So yun, ang problema lang natin kay Red Pepper mga abel is medyo naglaglag na yung first primary niya. Yung sa kabila naman malalaglag pa lang. Kaya hindi na natin sila imimidtos kasi baka madisgrasya sila. Iba pa rin yung nag-iingat kasi si Peter B mga abel, laglag na yung dalawa niyang first primary. Ayun na, nagroronda pa sila. Ayan, no? Ayos. At least nakakabisado nila yung paglipad nila kahit na laglag na yung first primary nila. Then, yun nga, sabi nga sa akin ni paring Simple Loop. Ayan. Kasi lumaban din siya dati sa pare. Ah, congrats nga pala sa'yo, paring Simple Loop. So yung mga lahi nga nito, alam ko, alam nga ba yun? Hindi ko alam kung pito ata o walo. O thirteen ata nilaban niya sa, o isa na kanyang Santa Ana. thirteen out of thirteen ata yun. O eight. eight out of eight. Hindi ko na matandaan. Medyo matagal na eh. So yun nga. Uh, kahit daw laglag yung mga first primary o second primary o third primary, clock pa rin daw yung ibon. So, so lahi nga ito ni paring Simple Loop. So yun. Ah, yan nga yung binigay sa atin ha, mga abel. Binigay lang sa atin ni Simple Loop yan. Niregalo sa atin. Kasi dapat ilalaban niya yan sa norte ng K F C. So ngayon, sabi niya sa akin, pare, pasyal ka dito, meron akong ibibigay sa'yo. So matagal ka nang gustong magkamasili. Ito, pagkakataon mo to, ilalaban ko dapat. Kaso, nabulag nga siya. Yun. Binigay niya nga sa akin yan. Mm. Kumpare ko si, si, ano, si paring Simple Loop. Ayan. Kaso itong ibon na to, maganda sana mga bagwis nito. Kaso nga lang, ang nangyayari sa kanya, pag nakakita siya ng lumilipad, talon siya ng talon dito. So, ang nangyayari, nasisira-sira yung mga bagwis niya, oh. Sira-sira na naman, oh. Kasi talon siya ng talon. So, dapat talaga medyo mas maluwag dito na kulungan. Kasi kung dito ko naman siya ilalagay, mga kabil, Anong nangyayari? Hindi siya makataas. Nahihirapan siya. Pero doon talon ng talon. Pero dito, pag pinarisa ko siya dito, nandito na siya sa baba. Ayaw niyang tumaas. Hindi siya makapag, ano, makapaglimlim. Kaya tinanggal ko siya dito. Pero dapat talaga dito siya. Mas mainam nga talaga siya dito. Kaso ayaw na ayaw niya. Oh, ito, ito yung ating Banlun. Wala pang kapares until now. Naghahanap pa tayo ng pairing niyan. Hmm. So, yun nga. Ah, uh, sana, ito to, to. Ito yung last vlog natin eh, mga kabel, oh. Gaganda na nila, oh. Ganda, di ba? <laughs> Mga red bar. So yun, ang tagal nila lumipad, no, mga kabel. Anong oras na? So ito mga young bird naman natin to ng ano, ng ah, uh, ayan, no, litar. Apakaangas. Hmm. Kabila, kabila, kabila. Pakita natin yung young bird mo. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan yung ganda, oh. Ang gandang young bird niya, no? Apakaangas. Gandang-ganda ako dyan. Tas dito, ito pa, oh. Ayan, oh. Ito, ito naman, checkered ata to. Checkered nga ba to? Oh, checkered nga. Checkered na white plate yan. Mm. Alright. Then dito naman, ayan, teka. Ayan. Kunin natin tong young bird ni ano, young bird ni uh, Arden. Ito, ito yung young bird ni Arden. Mukhang ano ah, mukhang black check siya. Mm. Pero may white plate siya mga kabel, oh. Ayan. White plate siya, oh. Sa kabila. Mm, ayan, oh, white plate, oh. Makikita niyo, oh, puti, oh. Oh, puti, oh. Ganda. Mm. Ayan, napakaangas ng ibon. Mm. Ayan. Ayan yung young bird natin, oh. Alright. Mm. Mm, alright. Yung gamit natin is stock bird, mga kabel, oh. Stock bird natin yan. Mm.